Yan guys, dahil kakatapos lang ng uh, bagyong uh, PEPITO mga Lodi. So yun oh, yung itsura namin dito mga Lodi. So yan, meron lang ako ipapakita guys dahil uh, ayan, kumuha tayo ng kawayan. So meron tayong kawayan isang mahaba dito mga Lodi. So yun oh. Ayan, at uh, ayan, prepare na natin to guys para sa season ng kites mga Lodi. Ayan, samahan nyo ako guys at puputulin natin siya. Napakahaba yan at napakaganda ng ano. Hello. Ayan oh. Ayan siya guys, oh, makapal yung ano niya. Yung pagka, ano niya, oh, yun oh, kapal. Ayan, isang mahaba yan mga Lodi. So yan, oh. Putulin natin yan. So yan, samahan nyo ako guys. Medyo maulan pa. So ito na guys yung ating mga kawayan. So ito yung naputol natin mga Lodi. So ito yung pinaka five feet niya, itong isang to. So isang itong isang ito is ano yan, para yan sa katawan or uh, backbone ng ating saranggola mga Lodi kasi makapal yan oh. At ito naman yung mga sa pakpak natin. So yan, magiging pakpak natin to. So medyo six feet and a half. So almost mga seven feet na to. At ito din. So halos magkasing kahaba lang din to kasi hinahabol ko kasi guys ito. Itong bukong na to at yan. Kasi yan yung mga dulo ng pakpak para ma-bend natin ng maayos para curve. At medyo pabilog yan oh. Kailangan ganyan yung edge nito at yan. Ganoon din sa kabila guys. Ayan. Mga pangpakpak niya yan oh. Tapos ito edge din. Ito medyo pang ano na natin to. Sa mga buntot na gagawin natin design, medyo mahaba rin to guys oh. Kasi medyo manipis-nipis na siya pero okay pa to pang pakpak guys oh. Ayan, makapal yan oh. So ayan guys, ito yung papatuyuin natin. Simula ngayon guys ng November hanggang December. So gagawa na tayo ng mga kites para pagdating ng uh, itong December, January, February, March. So marami tayong gagawin na saranggola mga Lodi. So yun oh. So ito na yung ating mga kawayan at uh, ready ready na at kakatapos lang din ng bagyo dito sa amin sa Bicol, bagyong PEPITO mga Lodi, at hindi naman ganun kalakasan yung hangin at uh, yung ulan mga Lodi, at wala namang naputol ng mga puno. Okay naman yung mga sagingan mga Lodi at uh, yeah, keep safe mga Lodi. Yung tinamaan talaga ng uh, bagyong PEPITO talaga ng matindi yung Catanduanes mga Lodi dito sa Bicol mga Lodi. So yun guys, Luki Luki. Ayo Luki, ito yung aking Luki. <laughs> So bye bye guys, bye bye.